Hello mga ka-trending! Ako po si Aya at welcome back sa ating channel. Oras na para sa maiinit at usapang viral dito lang sa Trending Juans. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita. Isang viral na video ang gumimbal sa netizens. Isang batang babae, pagod ngunit pursigidong maghanap buhay, ang pinilit paalisin ng isang security guard ng S M Megamall. Ang masakit, nasira pa ang ilan sa kanyang panindang bulaklak. Pero anong nangyari sa gwardiya? Ano ang naging reaksyon ng publiko? At anong aksyon ang ginawa ng pamunuan ng S M? Tunghayan ang ulat. Sa isang viral TikTok video, makikitang pinapalayas ng isang security guard ang isang batang nakasalamin na nakaupo sa hagdanan ng S M Megamall, malapit sa M R T three. Halata ang pagod sa mukha ng bata, ngunit nanatili siya sa kanyang pwesto. Sa kabila ng pakiusap ng gwardiya, hindi natinag ang bata. Dahil dito, sinubukan ng gwardiya na agawin kanyang panindang sampagita, dahilan upang masira ang ilan sa mga ito. Ngunit sa halip na umiyak o umatras, nagawa ng bata na itago ang ilan sa kanyang mga bulaklak at ito'y ipinanghampas sa mukha ng security guard. Nagpumiglas ang bata, patuloy na pinapalo ang gwardiya gamit ang natirang bulaklak, habang pilit naman itong tinataboy ng guard. Sa isang punto, tila sinubukan pang sipain ng gwardiya ang kaliwang binti ng bata, bagamat hindi malinaw kung tumama ito. Sa huli, lumayo ang gwardiya at lumapit naman sa isa pang batang lalaki ilang metro mula sa hagdan ng mall upang palayasin din ito. Uh, matapos kumalat ang video sa social media, bumuhos ang iba't ibang reaksyon. Maraming netizens ang nagpahayag ng galit at awa sa batang babae, habang may ilan namang nagtangkang unawain ang sitwasyon ng gwardiya. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng pamunuan ng S M Megamall na ikinalulungkot nila ang insidente at nagpahayag sila ng simpatya sa batang tindera na nakauniporme pa ng pang-eskwela habang nagbebenta ng bulaklak. Pinagtibay rin ng S M ang agarang aksyon laban sa security guard. Sinibak ito sa pwesto at hindi na muling itatalaga sa anumang S M Mall. Gayunpaman, hindi pa inilalabas ang pangalan ng security guard at ng kanyang security agency. We regret and sympathize with the young girl who experienced an unfortunate incident outside our mall. We have called the attention of the security agency to conduct an immediate and thorough investigation. The security guard has been dismissed and will no longer be allowed to service any of our malls. As S M Supermalls always promotes inclusivity for all, we strongly condemn this act committed against her.
Sa isang panayam ng A B S C B N, ibinahagi ng tindera ng sampaguita ang kanyang saloobin. Panoorin at alamin ang buong detalye.
Nag-umpisa nag-umpisa po yun na nagtitinda po ako ng araw na yun, ah, sa Megamall po gabi. And usually po sa ilalim po ng overpass na po ako nagtitinda nun. Kasi kadalasan po 'pag alas nuwebe na po pumupunta na po ako sa kakambal ko sa likod ng mall para sunduin po sila kasi kadalasan alas diyes po kami umuuwi ng sabay-sabay. Tapos po, nang nung pumunta po ako dun sa harap ng mall, nagtinda po ako dun sa may sa may hagdan po. And then, nakita po ako ng guard, then binaba niya po ako. And then, bago po siya makababa nung hagdan, umalis na po ako, tapos naupo po ako doon sa may gilid kasi nga po, umaambon na nga po noon. Hindi naman po siya ano, sobrang lakas na ambon, pero umaambon po siya nung araw na yon. Hindi lang po siya kita dun sa video, pero umaambon po talaga nung araw na yon. And then, pinapaalis niya po ako. Aminado naman po ako na ginagawa niya po yung trabaho niya, na pinapaalis niya po ako, na kasi nga bilang is security guard po, na trabaho niya nga po na magpaalis ng mga vendor. And then po, nakiusap po ako sa kanya noon na ah, umupo muna po saglit dun sa may hagdan kasi po umaambon. Tapos po sabi niya, hindi, pag umalis ako magtitinda ka na naman sa, sa hagdan, aakyat ka na naman. And then sabi ko po, hindi po Kuya Guard, uupo lang po talaga ako dito. And yun na nga po, yung araw na po noon, ayaw niya po talaga noon. And then bigla niya na lang, ayaw niya talaga kasi ayaw niya talaga na makapakiusapan na ano na dun muna po ako umupo. And then pil-, ay, parang inaambahan niya po ako na kukunin niya sampaguita ko. And tumayo na po ako noon. And then yun nga po, yung pagtayo ko po noon, hinablot niya po yung paninda ko. Siyempre sa galit po and pagod na rin po at the same time nung araw na yon, hindi po ako nakapagpigil. Hinampas ko po sa kanya yung sampaguita na natira. Doon po nangyari yung incident po na yon. Yun po. <laughs> Para sa akin po, ano, masakit po isipin na ganun po yung nangyari kasi hindi ko naman po gusto na, na ma-post online. Yung nga na kasi gusto ko po na yung tahimik lang po yung buhay ko, privacy lang po na ang nais ko. And then, nun nga po, kinabukasan po, may nagsabi po sa akin na, uy, ikaw ba yung viral? Nasa likod na po ako nung during that time na, ikaw ba yung viral na girl? Tapos sabi, marami naghahanap sa'yo, viral ka na. Nagulat po ko kasi nga po, ma-, may ganun po pala akong video na nakapost Yun na, tuloy-tuloy na po yung mga nagko, ano, nagtatag sa akin, tas mga personal information ko po nalilink na po sa social media, and which is hindi ko po ginusto yon at wala po akong intention na mangyari yon. Sa ngayon, um, halo-halo po kasi yung kaba ko kasi nga po, yun nga po, nasisanti nga po siya, baka naisip ko rin po na yun nga dahil po siguro sa galit niya, baka mabalikan niya ako. Hindi naman po sa nag-o-overthink po ako, pero may mga possible na ganun po yung naiisip ko na baka isang araw maabangan niya po ako sa labas ng school namin or baka pag nagtinda po ulit ako, maabangan niya po ako. Pero yun nga po, ay base lang po yun sa conclusion ko na base lang po sa nararamdaman ko na natatakot lang po ako at hindi naman po yun talagang yung ganun nga pong nararamdaman. Um, yung nangyari pong incident na yon, syempre po yung araw na yun galit po ako talaga kasi na ganun po ako, feeling ko ang baba ko, feeling ko ano, yun nga, dahil nga nagtitinda lang ako, ginanon ako, parang wala, wala po akong ano, laban sa kanya, ganun po.
Ano sa tingin nyo? Makatarungan ba ang naging desisyon ng S M Megamall o dapat din bang isaalang-alang ang sitwasyon ng gwardiya? I-comment ang inyong opinyon at ibahagi ang video na ito para mas marami pang makarinig ng kwentong ito. Para sa iba pang maiinit na balita, manatiling nakatutok dito. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow kami para sa mas maraming trending news. See you on our next video.